Okay, mga papsi, no? Today is not tomorrow, siyempre. At yun na nga, holiday holiday, mga papsi, ay napadpad tayo dito sa napakalayong lugar. At ito ay tinatawag na, ano bang tawag dito?
Wawa.
Wawa? Angono Rizal. Kahit na mainit na mainit ang panahon ay talagang mararamdaman mong relax na relax ka. Ito ay nasa kanilang lakeside, ano? Lakeside. Ayan, samahan niyo akong pasyalan ang pasyalan dito sa Angono Rizal. Ayan. Ayan, lakad-lakad tayo, mga papsi. Mamaya kunan natin yung lakeside nila, no? Napakaganda. <laughs> Ayan. Lakad-lakad tayo para tingnan ang kanilang napaka-relax na lugar. Ayan. Alam niyo naman, pagdating sa may mga lugar na may mga damuhan ay talagang in love na in love tayo. <laughs> Ayan. O, di ba? Napakaganda dito sa Angono Rizal. Ayan. Talagang kahit sabihin natin masukal ang lugar na to ay talagang na-improve nila, na-develop nila, ika nga. Ayan. Di ba? Yan, medyo <laughs> malikot nga lang ang kamay ko, mga papsi. <laughs> Ayan, napakaganda, di ba? Ayan yung lakeside nila. Ayan. Ang daming kangkong. <laughs> Ayan, sa tingin ko malapit lang ito eh, kasi tanaw na tanaw pa rin ang Metro Manila, eh, ano? Ang nakikita pa rin, parang malapit na malapit pa rin yung mga buildings, ano? Buildings sa BGC, sa Muntinlupa, ayan. Ay, ito yung pinaka-lake nila, no? At mayroon pa ngang may mga parang island pa riyan, no? Mayroon pang parang island diyan na parang tinatambakan ng lupa. Kaya wala pang kabahayan yan. At ano na naman kaya ang magiging ano diyan pagdating ng panahon? Baka magsisitayuan na naman ng mga building diyan o ano ang ilalagay diyan, ano. Pero napakaganda talaga ng view dito. Ayan. Ayan, mga papsi, ano. Napakaganda ng lugar na to. Ayan. Napaka-relax kahit na mainit na mainit ang panahon, ika nga, ay talagang mafe-feel mo na talagang relax na relax ka. Pakiramdam ko, mga papsi, ay parang bumabalik ako sa nakaraan eh. <laughs> Ayan. Bumabalik sa nakaraan siyempre. Nung panahon na halos wala ka pang makikitang mga gusali, andyan pa yung mga lawa, malalalim pa yung mga lawa, nandyan yung mga iba't ibang damo, ayan. Parang ayan, no, napakaganda, no. Parang mayroon sa ibang ibayo na parang island siya, no, na wala pang mga kabahayan. Ayan, para sa tingin ko parang dinidevelop din yan eh. At baka pagdating ng panahon ay mas maganda pa ang mga yan. Ayan. Napakaganda. Ayan, wala pang kabahay-bahay dyan, no. Sa tingin ko ay parang tinambakan lang yan eh. Ayan. Ayan, oh. Ayan yung lakeside dito sa ano, sa Angono Rizal. Ayan. Ayan, lakad-lakad pa rin tayo mga papsi, ano. Para sabay-sabay nating titingnan ang napakagandang view na to dito sa lakeside, dito sa Angono Rizal. Ayan. Ayan, may mga bata dito na makukulit. Picture natin. <laughs> Taga dito ba kayo?
Hindi po.
Ah, hindi ba? Pare-parehas pala tayo hindi taga rito.
Ano nga po ulit?
Pobreng Manunulat Vlogs. Oo.
Salamat po.
Sige. Ayan, may nakikita ako dun mga papsi na mga bata nga nagtatampisaw sa ano, no? Nagtatampisaw sa tubig. <laughs> Ayan, puntahan natin. Puntahan natin at <laughs> subukan natin makisali. Ayan. So napakaganda, no. Ayan, may makikita pa mga ibon na nagsisiliparan, ano. Ganyan na ganyan noong panahon na halos kakaunti pa yung mga tao. Ayan. Parang may napansin ako dito na parang ginawang ano, no? Ano ba ibig sabihin nito? Parang sirena siya, no? Ayan. Hindi ko lang alam kung anong ibig sabihin yan.
Ayan, oh, lakeside na lakeside, ano. Talaga naman, ano. Buti mababait yung mga tao dito. <laughs> Kung sa amin pa yan, nako, yung mga ibon na yan, baka <laughs> buti siguro may batas sila dito na bawal pakialaman ng mga iyan, di ba? Maganda rin naman, ayan. Patong tayo dito sa bato. <laughs> Bato-bato dito, mga papsi, ano. Napakaganda. Magandang picture na yan. Huwag lang tayo mahulog. Ayan, napakaganda. Talagang lakeside na lakeside. Ayan. Yan. Nako. Baka mahulog ka dyan. Ayan. Wow, nakatawid na tayo. <laughs> Ayan, yan, yan. Ayun. Ayan, dito na tayo sa mga bata, mga nagtatampisaw, no? Mayroon pa ron, no? Mayroon pang pasyalan banda ron. Pero hindi na tayo pupunta ron. Tama na dito. Ayan. Ano ba mga ibon yan? Ano bang tawag sa ibon na yan? Ayan. Anong tawag sa ibon na yan?
Gansa yata.
Gansa. <laughs> Ate, hindi kayo taga-Lawa, no? Hindi kayo taga rito, kaya hindi niyo alam. Ang tawag sa amin yan, ano eh, talaong.
Talaong?
Talaong.
Talaong.
Di ko lang alam sa Tagalog anong tawag diyan.
Bisaya po kayo?
Yeah, hindi. Hindi.
Ilocano po?
Hindi. <laughs> Hulaan mo. <laughs> Ayan. Ayan, may bangka pala dito na. Ayan, yung pinaka-view. Andito tayo sa pinakadulo, no?
Uy! Uy, amin na, uy! Amin na, eh. Amin na, uy. Amin na. Namin yan dyan, oh. Paano? Nalaglag na ang puta, nalaglag na. Oh. Huwag niyo kami Gago, tulungan ninyo ako pa yung pera. Kaya pala ako nasisima eh. Tulungan natin si Gab-Gab. Gago, pipicture tayo. Mababaw yan. Mababaw. Di ba bumabaw, boy? Di ba dati hanggang dito yan? Di ba? Ito din yung nakuha natin.